Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Chan Kong-sang S B S M B E P M W, ipinanganak noong ikapito ng Abril, taong isang libo siyam na raan at limampu't apat, na kilala bilang Jackie Chan, ay isang aktor sa Hong Kong, direktor, manunulat, producer, martial artist, at stuntman na kilala sa kanyang slapstick acrobatic fighting style, comic timing, at mga makabagong stunt, na kadalasang ginagawa niya mismo. Bago pumasok sa industriya ng pelikula, isa siya sa Seven Little Fortunes mula sa China Drama Academy sa Peking Opera School, kung saan nag-aral siya ng acrobatics, martial arts, at acting. Si Chan ay kumikilos mula noong nineteen sixties, gumaganap sa higit sa isandaan at limampu na mga pelikula. Isa siya sa mga pinakamaimpluwensyang action film star sa lahat ng panahon. Matapos lumabas sa maraming pelikula sa Hong Kong bilang isang stuntman, ang unang malaking tagumpay ni Chan ay ang nineteen seventy-eight Kung Fu action comedy film na Snake in the Eagle's Shadow. Pagkatapos ay nagbida siya sa mga katulad na Kung Fu action comedy na pelikula tulad ng Drunken Master noong nineteen seventy-eight at The Young Master noong nineteen eighty. Noong nineteen seventy-nine, ginawa niya ang kanyang directorial debut sa The Fearless Hyena, na isang tagumpay sa takilya. Nakita ng Project A noong nineteen eighty-three ang opisyal na pagbuo ng Jackie Chan Stunt Team at itinatag ang signature style ni Chan ng detalyadong, mapanganib na mga stunt na sinamahan ng martial arts at slapstick humor, isang estilo na binuo pa niya sa isang mas modernong setting na May nineteen eighty-four, Wheels on Meals at nineteen eighty-five's Police Story. Rumble in the Bronx, nineteen ninety-five, na nagkaroon ng matagumpay na pandaigdigang theatrical run, dinala si Chan sa mainstream ng North American, na humahantong sa isang matagumpay na karera sa Hollywood sa Rush Hour at Shanghai Series. Noong twenty ten, lumabas si Chan sa kanyang unang dramatikong papel sa isang pelikulang Amerikano, The Karate Kid.
Si Chan ay isa sa mga pinakakilala at maimpluwensyang personalidad ng pelikula sa mundo, na may malawak na pandaigdigang mga sumusunod sa parehong silangan at kanlurang hemisphere. Nakatanggap siya ng mga sikat na bituin sa Hong Kong Avenue of Stars at sa Hollywood Walk of Fame, pati na rin ang isang honorary Academy Award para sa kanyang mga pambihirang tagumpay sa pelikula. Si Chan ay na-reference sa iba't ibang mga pop na kanta, cartoon, pelikula, at video game. Siya ay isang operatically trained vocalist at isa ring canto pop at mando pop star, na naglabas ng ilang mga album ng musika at kumanta ng marami sa mga theme song para sa mga pelikulang pinagbidahan niya. Isa rin siyang kilala sa buong mundo na pilantropo at pinangalan ng isa sa top ten most charitable celebrity ng Forbes magazine. Noong two thousand four, sinabi ng iskolar ng pelikula na si Andrew Willis na si Chan ay marahil ang pinakakinikilalang bituin sa pelikula sa mundo. Noong twenty fifteen, tinansya ng Forbes na ang kanyang net worth ay three hundred fifty dollars million, at noong twenty sixteen, siya ang pangalawa sa pinakamataas na bayad na aktor sa mundo. Ang mga pananaw ni Chan sa politika ng Hong Kong ay unti-unting lumipat mula sa isang makademokratikong paninindigan noong nineteen nineties patungo sa isang maka-Beijing na paninindigan mula noong twenty tens. Mula noong twenty thirteen, si Chan ay isang maka-China Communist Party, C C P, na politiko, na nagsilbi ng dalawang termino bilang isang delegado sa Chinese People's Political Consultative Conference, at, noong twenty twenty-one, nagpahayag ang kanyang pagnanais na sumali sa C C P. Maagang buhay. Si Chan ay isinilang noong ikapito ng Abril taong isang libo siyam na raan at limampu't apat sa British Hong Kong bilang Chan Kong-sang kina Charles at Lily Chan, mga political refugee mula sa Chinese Civil War. Noong circa nineteen thirty-seven, ang ama ni Chan, na orihinal na pinangalan ng Fang Daolong, ay pansamantalang nagtrabaho bilang isang secret agent para kay Teniente General Dai Li, ang punong especially iya sa China na pinamumunuan ng Kuomintang. Dahil sa takot na maaresto ng pamahalaang komunista, tumakas ang ama ni Chan sa British Hong Kong noong nineteen forties at pinalitan ang kanyang apelyido mula Fang patungong Chan. Si Chan ang apelyido ng kanyang asawang si Chan Lily. Natuklasan ni Chan ang pagkakakilanlan ng kanyang ama at pinalitan ang kanyang Chinese na pangalan ng Fang Shilong, Fang Shilong, noong huling bahagi ng nineteen nineties, ang pangalang ipapangalan sa kanya ayon sa genealogy book ng kanyang kamag-anak. Ginugol ni Chan ang kanyang mga taon sa pagbuo sa loob ng lugar ng tirahan ng konsul ng Pranses sa Victoria Peak, British Hong Kong, habang ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang isang kusinero doon. Si Chan ay nag-aral sa Nahua Primary School sa Hong Kong Island, kung saan siya ay nabigo sa kanyang unang taon, pagkatapos ay inalis siya ng kanyang mga magulang sa paaralan. Noong nineteen sixty, ang kanyang ama ay lumipat sa Canberra, Australia upang magtrabaho bilang head cook para sa American Embassy, at si Chan ay ipinadala sa China Drama Academy, isang Peking Opera School na pinamamahalaan ni Master Eugene Yuan.
Mahigpit na nagsanay si Chan para sa susunod na dekada, na mahusay sa martial arts at akrobatika. Sa kalaunan ay naging bahagi siya ng Seven Little Fortunes, isang grupo ng pagtatanghal na binubuo ng pinakamahuhusay na estudyante ng paaralan, na nakuha ang pangalan ng entablado na Yuan Lo, Yuan Lo, bilang parangal sa kanyang master. Naging matalik na kaibigan si Chan sa mga kapwa-miyembro ng grupo na sina Sammo Hung at Yuen Biao, at kalaunan ay nakilala silang tatlo bilang Three Brothers o Three Dragons. Matapos pumasok sa industriya ng pelikula, si Chan kasama si Sammo Hung ay nakakuha ng pagkakataong magsanay sa Hapkido sa ilalim ng Grandmaster na si Jin Pal Kim, at kalaunan ay nakakuha si Chan ng black belt. Bilang isang martial artist, si Chan ay sanay din sa maraming anyo ng Kung Fu. Kilala rin siyang nagsanay sa iba pang martial arts tulad ng karate, judo, taekwondo, at Jeet Kune Do. Sumama si Chan sa kanyang mga magulang sa Canberra, Australia noong nineteen seventy-one, kung saan siya saglit na nag-aral sa Dixon College at nagtrabaho bilang isang construction worker. Ang isang kapwa tagabuo na nagngangalang Jack ay kinuha si Chan sa ilalim ng kanyang pakpak, kaya't nagkamit si Chan ng palayaw na Little Jack, kalaunan ay pinaikli ng Jackie, na nananatili sa kanya mula noon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.